Dalawang sasakyan namin ang sira. Ito sira din. Ang jeep sira. What's up guys? Ayan, paalis kami ngayon ng amo ko. Pupunta kami sa paggawa <laughs> ng sasakyan. Sira yung Lexus eh. <laughs> Kaya ayan, ito ang dadala namin, itong jeep. Nagdala ko ng amo ko ng binata na pupunta na kami ngayon. Kaya ayan, abang-abang na lang kung nandun na kami guys. Ayan, nasira ang aming sasakyan. Ayan, ginagawa ng aircon. Ito yung aircon niya na hindi nalamig. Mainit, malamig. Kaya ayan, pinagawa na namin. Walang linis. <laughs> Tamad ang driver nito. Tamad maglinis. Hindi, race carbon. Compressor.
أيوه compressor.
متى تخلص يا مدير؟
ولا ساعة كده إن شاء الله، شوية كده بس، ساعة، ساعة إن شاء الله.
عشان أنا ادفع وامشي واخلي السواق وياخذها بعدين.
ما في مشكلة. هو يا سيد أبغى له موية، إيش تجيب له موية؟ موية. موية لتر.
كان في ميكانيكي هنا.
إيش فيها؟
عند الجيب بعد في مشكلة. خلاص.
ارتفاع.
Tatanong yung amo ko kailan lang matapos.
دقيقة يعني.
Alaikum. Radiator water. How much?
في 10 ريال، في 30 ريال، في 40 ريال، في 15 ريال، لا في 50 ريال. تبغى أصلي ولا تجاري؟
Hada red.
رد هذا 30 ريال.
30.
في هذا برتقالي 50 ريال.
30 بس. هذا؟ ها؟
مويه هاي هذا.
ولا ديتر؟
رجل موجود هنا فلوس.
ها 1 2 1 2.
Fatura, fatura.
قدام خلفي ايش يا توصل لما كم نمبر؟
1 2 1 2.
1 2 1 2.
Fatura.
فاتورة هذه فاتورة مويه دي ترى أصلي 30 ريال هذا.
وين الديتر؟
هذا
الكمبروسر.
Bili akong tubig sa radiator. Madir, fatura.
سليم هذا موجود؟ كم؟ أصلي موجود هذا؟ 30. 30 ريال. هذا أصلي موجود، أصلي أصلي موجود. هذا البان تنزل هذا أول.
Mga paggawaan dito ng ano. Paggawaan ng mga sasakyan. Ang dami oh. Sasakyan namin nandito. Ito, shop ng mga sasakyan. Ang dami. Nandito lahat yung mga pagawaan. Nandyan oh. Yun, sa unahan. Mga pagawaan nandyan. Dalawang sasakyan namin ang sira. Ito sira din. Ang jeep, sira. Aircon din. Sa tag-init dito, eh, delikado yung mga aircon talaga. Madali masira. 1-0. 1-0.
2-0. Ayun, at habang tayo po ay nanonood sa paggagawa ng sasakyan ay i-grab ko na po ang pagkakataon. I-shoutout ko lang po yung aking mga kaibigan, mga super chatter, mga members. Shoutout kay Mariam Villagracia Paz, ayan, Twin Heart MRM, kay Joseph Suritz, Benji Lorenzo, ayan, Melma Daeta, shoutout Kumari Vlogs, Nanay ni Anika, ayan, Pangyaw Adventures, Andy Copol, ayan, sa ating bagong mga super chatter, It's Alexa's Life, kay Angie Boo, kay Amazing Ness, at kay Dick Rose, Step Ice Official, shoutout. Shoutout naman sa aking mga members, ano, kay April 1 Channel, ayan. Kay Catalia TV, Greg Balloons, Nanay The Adventure, Marcel TV Ray Channel, Delbok Pro Vlog, ayan. Papa Hens Official by, shoutout sa iyo by Janet Nirana, ayan, Sheila Ong Channel, Roy Bag UAE by, shoutout sa iyo by Ma'am Malos Inspired TV, ayan, Maria Lisa Sato, ma'am, shoutout po, RC Bermudez Vlog, ayan, Try to Mix Official, JJ Nick Durog, LC Casas, ayan. Josh Earl, Jason Malbataan, shoutout sa iyo, sir. Ayan, Rachel Soberano, Amazing Grace, kay Blas Abalida Jr., Aljos Eagle TV at kay Guwapang Mag-uuma, ano. Shoutout po sa inyong lahat, ano. Shoutout din po sa ating mga suking taga punta sa ating mga live, kay Winter Snow, ayan, Maria Madral, Lani Asis TV, ayan. Kay Chef Mars by Tiborcio, kay ating idol Eileen Calib, ayan, yours ng Davao, Marilo Simugan, Joffrey Black, you sir, shoutout sir. Sa aking kaibigan Daniel Cabanhin at Muammar, ayan. Kay Amigo Rolando at kay Jack Ace Vlog, ano, sa mga hindi ko na shoutout, sa Tugs Family po, shoutout po lalong lalo na sa aming bossing, ayan, si Boss Bidogs, ako ito Vlog TV, ano, shoutout kay Kuya Wapanor, Dascol TV, ayan, shoutout po sa inyong lahat. Levi's ni Pangs, Papa Renz, ayan, shoutout. Shoutout din kay Queen Annabelle, ayan, akin din po yung super chatter, ayan. Maraming salamat po ba? Maraming salamat po guys, ayan.
So ayan po guys, tapos na pong gawin ang sasakyan na minamaneho ko. At ang diferensya po ay ang sira. <laughs> Ang diferensya ay ang daot. <laughs> So ayan, ang nadali ay ang compressor. Ayan, pinalitan po. Hanggang dito na lamang po ang aking pag-vlog at madilim na. Ayan, inabot ako ng gabi dito, iniwan ako nung amo ko. <laughs> Maraming salamat po sa inyong pagsama sa aking vlog na ito. Ano? Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Mag-ingat po tayo palagi kasi saan po tayo naroon. Ayan, God bless po. Bye-bye po.